And what's up, mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? Uh, meron lang po akong gustong i-share sa inyo, no? Kasi may nabasa akong uh, post regarding nga po sa isang tip para sa mga newbies daw na merong mga bagong or kinuhang trainings, no, na binayaran nila out of their own pocket. And uh, hindi naman daw i-consider ng mga training manager or maybe uh, the idea is kapag nag-apply sila ng trabaho ay hindi naman mai-honor yung mga trainings na meron sila dahil nga po wala pa sila experience. So gusto ko lang po magbigay sa inyo ng ibang perspective. Again, of course, we are subject to our own opinion and I totally respect, no, kung yun man po yung opinion or uh, pananaw kumbaga nung nag-post, and I have nothing against him or her po. Uh, gusto ko lang ibigay yung uh, ibang perspective na hopefully makatulong din po lalo dun sa mga newbies, lalo po dun sa mga nag-aaral pa or newly grad na kasalukuyan pong kumukuha ng training. Kasi madalas ko nga rin pong uh, binibigay ito na tips and advice na habang nag-aantay tayo ng uh, kumbaga hiring, nag-aantay po tayo ng mga opportunities and openings, eh, might as well equip ourselves with training po. So, as part na rin po ng technical training, no, uh, ang pananaw po kasi namin dito, kung halimbawang kulang ka pa sa experience, let's say for example, on-the-job training pa lang or O J T pa lang yung napagdaanan mo. So, maganda rin na kumbaga para mas lumawak yung knowledge mo, mas lumawak yung kaalaman mo, at mas maging ready ka once halimbawa bigyan ka po ng pagkakataon na makapasok sa industriya. Meron ka na po kahit papaano mga, mga bala kumbaga. So itong mga trainings po na to, like for example, nababanggit ko yung P C A R. So yung P C A R, uh, part naman na yan ng subject natin sa college, pero bakit kailangan po siya? Kasi these are regulatory trainings. Meron po tayong tinatawag na S M S or yung Safety Management System, meron din Quality Management System, yung mga dirty dozen ng mga training, yung mga human factor po, pati na rin yung mga occupational uh, safety and health training, which is uh, uh, mandated naman po or uh, kumbaga nire-require naman ng DOLE. So itong mga training na to, mga trainings po na to, malaking bagay ito unang-una pag nag-interview. Kasi pag tinanong ka, at least kahit papaano meron kang knowledge kasi nakuha mo sa training na to, no? Nabasa mo siya or maybe nabanggit siya mismo during uh, your trainings. Pangalawa, uh, it also shows doon sa kumbaga a-applyin mong company or sa taong mag-i-interview sa'yo na talaga interesado ka doon sa trabaho, interesado ka doon sa posisyon, interesado ka dito sa career. Kumbaga kasi habang nag-aantay ka nga ng opportunity or maybe while you are processing your license, ay ini-equip mo, hinahanda mo yung sarili mo na maging uh, ready ka para doon sa magiging responsibilities po na ibibigay sa'yo. Once nga po ma-hired ka syempre sa company na yun. So itong mga training, trainings na to, kasi definitely naman pagpasok mo sa company, bibigyan ka naman talaga po ng mga training. Kasi again, sabi ko nga kanina, these are mandatory or regulatory training. So definitely pagpasok mo po, first uh, few weeks or months mo, eh, dadaan ka rin sa, ulit sa mga ganitong training. Pero kung makikita nung nag-interview sa'yo, makikita nung uh, kumpanyang ina-applyan mo na meron ka ng mga ganitong training, kumbaga nandun na, nandun na yung interpretation nila, okay, plug and play na to. No? Maaring konti na lang yung pagdadaanan mong training, or kung bibigyan ka man ulit ng the same type ng training, eh ano na lang yun, enforcement na lang, kumbaga mas pagtitibayan na lang yung theoretical knowledge na nakuha mo from the previous trainings bago ka mag-join doon sa company. So, ibig sabihin po nito, no, mga ka-brainy, na talagang may ano pa rin siya, may ambag or may malaki pa rin siyang tulong sa career natin. So, sa mga ka-brainy po natin na kumukuha po ng mga trainings despite na sila po ay uh, naghahanap pa rin ng trabaho, ituloy-tuloy nyo lang po yan. No? Of course, again, if you have the means naman to do so, na uh, kaya nyo siyang bayaran, no? Kaya nyo siyang suportahan financially, then go for it. Kahit naman po tayo mga ka-brainy na marami na rin pong napagdaan ng training ay uh, as of the moment, as of uh, this time, training pa rin po tayo. Tuloy-tuloy pa rin po yung pag-aaral natin, tuloy-tuloy pa rin syempre yung uh, uh, paghahanap natin ng mga bagong kaalaman o dagdag kaalaman po. And uh, madalas nga po natin sinasabi, at I'm sure madalas rin naririnig, no? Sa aviation industry po, hindi natatapos yung pag-aaral once makagraduate ka, no? Yung trabaho natin, yung responsibilities natin requires continuous learning. Kaya naman, kung yung pagkuha mo ng training ngayon, yung uh, kumbaga pag-undergo mo ng mga trainings na to kahit na hindi ka pa naman totally nakakapasok talaga sa industriya, ay malaking bagay po yan. Ituloy-tuloy nyo po yan kasi maganda na uh, kumbaga maging habit natin na uhaw po tayo dun sa kaalaman, maging habit po na uhaw tayo sa mga ba- mga panibagong knowledge. So definitely po, no, makakatulong po yan sa inyo, malaking bagay po yan. And uh, definitely kapag kayo po ay nag-apply na ng trabaho, kapag kayo po ay uh, nagsimula ng magtrabaho, doon nyo ma-realize na malaking bagay pala talaga na nag-undergo ako ng training noon. Malaking bagay pala talaga na kahit papaano ay kumuha ako ng training ko on my own. So yun lang po mga ka-brainy, uh, I hope uh, makatulong po yung video to kahit papaano na makapagdagdag uh, ng encouragement, encouragement doon sa mga ka-brainy po natin na kumukuha or may balak po kumuha ng training. So tuloy-tuloy nyo lang po yan kasi time will come na magiging useful, no? Very useful at magagamit nyo po talaga yung mga trainings na yan. Yun lang po mga ka-brainy. Uh, good luck po syempre sa job hunting. I uh, wish you nothing but uh, success and uh, wag po tayong sumuko. Tuloy-tuloy lang po. Ingat tayo lagi and uh, God bless us all.